Hello mga kabungisngis, good morning sa inyo lahat. Ayan. Lalakad. Exercise. Maganda sa umaga maglalakad. Para exercise. Ang patibay ng buto. Ito yung lugar namin sa Nenita Extension. Ito sa Nenita Street. Ayan. Nung araw, kukwento ko sa inyo. Nung araw, nineteen eighty, eighty-two, nandito na kami nakatira. Puro ito damo. Mga damo to lahat hanggang doon sa tinitirahan namin ngayon. Puro damo. Mga puno, mga talahib. Ngayon, ang ganda ng bahay. Naglalakihan ng mga bahay ngayon. Ang ganda na. Hindi mo akalain na ganito nakaganda yung lugar namin. Dito sa Nenita. Dito na lumaki yung mga anak ko. Sa lugar na ito. Yung anak kong panganay, nag-edad na ngayon ng forty-five. Sabi mo, gano'n katagal. Tapos yung bunso ko, dito ko na pinanganak. nineteen eighty-six. Tapos ngayon, edad niya, ano na, malaki na siya. thirty-nine. Ganyang katagal na kami dito. Ito, nung araw, nilalakad ko na ito dahil walang tricycle nung araw. Pero ngayon, dami ng tricycle. Jeep, tricycle, ang dami. Yeah. Yeah.
Itong puno na ito, dati ang liit pa nito. Ngayon, Diyos ko, kalaki na. Ako, pasensya na kayo ha, maingay. Daming tricycle, daming sasakyan. Ingay-ingay talaga. Tawid tayo. Dito na tayo sa gilid. Grabe. Dati itong lugar na ito, ang tawag nito ay R P Shooter. Nung araw dito sila nag-shooting sila ni Fernando Poe. Sila ni ito, oh, R P Shooter. Yung kaloob-looban niya, puro yung puno. Wala kang makikitang bahay dyan. Dyan sila ni, sila ni, lahat ng mga artista dyan nag-shooting. Naku, traffic na. Traffic. Ito, nung araw, puro talahib ito. Ito. Ngayon, ang gaganda na. Grabe na ang mga bahay, lalaki. Malapit na ako. Malapit na ako sa puntahan ko. Hingi ako ng gemilina. Sana makahingi ako. Sana may tao. Pahingi ako ng dahon. Wow! Dami. Hingi ako. Bye-bye muna. Bye-bye sa inyong lahat.